Ang halakhak sa libingan. Sa bawat sementeryo, may mga kwento ng kaluluwa na hindi matahimik. May mga bulong, may mga iyak, pero ang pinakanakakatakot sa lahat ay ang marinig mo ang isang halakhak mula sa dilim. Isang halakhak na hindi mo alam kung saan nagmumula. Isang halakhak na hindi natatapos. Ako si Elmer, isang bagong security guard sa sementeryo ng San Felipe. Malaki ang sementeryo, luma at makapal ang damo. Araw-araw, tahimik ito. Pero pagdating ng gabi, ibang kwento. Sabi ng mga dating bantay, may naririnig daw silang halakhak kapag sumasapit ang alas-12. Akala ko'y kwento-kwento lang para takutin ako. Pero nung una kong gabi, doon ko unang narinig. Isang mahinang tawa, parang babae. Hi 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 hi. Sa una'y mahina, pero habang tumatagal, lumalakas. Bandang alas-12, umikot ako para mag-inspeksyon. Nakarinig ako ng mga yabag, pero ako lang ang mag-isa. Tapos, bigla kong narinig ang halakhak. Malakas. Malapit. Kinabahan ako kaya nagliwanag ako gamit ang flashlight. Wala akong nakita, pero paglingon ko sa likod, may nakatayo sa di kalayuan. Isang babae, nakaputi, nakatungo, at tumatawa ng mahina. Naglakad ako palapit pero nawala siya. Naiwan lang ang malamig na hangin at amoy ng bulok na lupa. Kinabukasan, tinanong ko si Mang Delphine, isa sa mga matagal nang nagbabantay noon. "Narinig mo na rin pala, iho," sabi niya. "Babae yon. Dati raw, may isang ginang na nilibing dito na pinagtawanan ng buong baryo dahil sa ginawa niya. Hindi siya tinanggap ng pamilya, nirespeto man lang. At hanggang ngayon naghihiganti siya sa halakhak na hindi natapos." Kinilabutan ako. Pero sa isip ko, baka kwento lang para hindi ako antukin. Isang gabi, habang nakaupo ako sa guardhouse, biglang tumigil ang lahat ng tunog. Walang kuliglig, walang aso, walang hangin, tahimik. At mula sa sementeryo, narinig ko ulit ang halakhak. Ngayon mas malakas, mas malapit.
Ha, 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 ha. Napalingon ako sa bintana at doon ko siya nakita. Nakasilip, nakadikit ang mukha sa salamin. Puno ng dugo ang kanyang bibig at nakangisi mula tainga hanggang tainga. Hindi na ako nakatulog mula noon. Tuwing sasapit ang 12:00, palaging naroon ang halakhak. Minsan, nasa malayo. Minsan, nasa tabi ng tenga ko. At minsan, habang natutulog ako, bigla akong nagigising dahil may malamig na kamay na humahawak sa leeg ko. At sabay, maririnig ko ulit, <laughs> Hahaha. Pinilit kong umalis sa trabaho. Pero sabi ni Mang Delphine, kahit sino raw ang lumabas, sinusundan siya ng halakhak. Kapag narinig mo na siya, hindi ka na makakatakas. Dadalhin mo siya hanggang sa hukay. At totoo nga, umalis ako pero kahit sa bahay, naririnig ko siya. Sa banyo, sa kusina. Minsan, habang natutulog ako, bigla akong nagigising dahil may babaeng nakaupo sa paanan ng kama ko. At tumatawa lang siya, walang tigil. Ngayon habang ikinukwento ko ito sa inyo, naririnig ko na naman siya. Nasa labas ng kwarto ko, dumadaan sa pasilyo, at papalapit ng papalapit. Kung maririnig mo ang halakhak na ito isang araw, huwag ka nang lumingon. Dahil kapag nakita mo siya, hindi ka na makakawala. Ang halakhak sa libingan. Minsan, hindi katahimikan ang dala ng libingan. Minsan, ang libingan mismo ang nagdadala ng takot.
I can see you from behind. You can hear me.